Trending nga ang video ng isang tambay. Tinalo ang PRO-BOXER sa piyestahan. Ayaw niyo sana magboxing guys, tinulak niyo nga kasama niyo maglaro. Allah, tinulak na kasama niyo maglaro. Ayaw sana. Ayon nga sa uploader ng video at kaibigan nga nitong biglang napalaban sa piyestahan. Nakatambay lang daw sila dito. Nagkataon nga na nangangailangan ng kalaban itong PRO-BOXER. Kaya nga naman nagkatuwaan sila na itulak itong kanilang kaibigan na pumayag naman na lumaban. Kaya ito ang nangyari. Mas pa siya, nagaba, nagaba. Pero marunong guys. Makikita nga sa video na nakapantalon pa siya. At saka nakatsinelas. Talagang wala siyang balak lumaban dahil nga naman nanonood lang siya. Pero since na naitulak nga siya ng kanyang mga kaibigan, eh wala nang atrasan ang laban na ito. Pasok sa ring. Kinuwat guys. Kinuwat na kasama niya pupasok sa ring. Ha? At dito nga, sinimula na ang laban. Hindi basta-basta yan! At grabe, nagulat talaga ang mga tao dahil nga naman itong tambay nakikipagsabayan sa pro fighter. Makikita nyo nga na talagang mas malaki itong pro fighter sa kanya. Pero mukhang kaya niya ang kanyang sarili dahil nga naman tinatanggap lang niya ang suntok ng pro fighter at hindi umuubra sa kanya. Kaya nga nakikipagsabayan siya ng mga suntok dito nga sa malaking fighter na kalaban niya. Madali yan. Hindi pwedeng madaliin yan. Mukhang hindi makapasok ang mga suntok. Ito ang pro fighter sa kanya. Mukhang itong ating tambay, eh meron palang tinatago na galing nga sa pakikipag-boxing. Pare siya.
At dito nga, pinapakita na tumatanggap talaga siya ng mga suntok at baliwala nga. At ayun, mukhang nahirapan na itong ating pro fighter na napakatangkad. At binilangan na nga siya ng referee at lalong natuwa ang mga tao dahil nga naman nanonood lang siya pagkatapos biglang napalaban at mukhang mas magaling pa siya dito nga sa ating fighter na matangkad. <laughs> Ah, pakya! Pakyawanan! Yan! Pantanduay guys, pantanduay! Yan! Yan! Hala! Matibay! Oh, oh! Wala nangin! Sulit, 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 sulit. Sulit, sulit. Ah, at dito nga, natapos na ang first round. At sobrang natuwa ang mga tao. At panoorin nyo hanggang sa dulo dahil tatalunin niya itong matangkad na kalaban niya. At i-comment ninyo kung ano ang inyong opinion. Yan guys, sabay handam guys. Five lang yan. Five lang jadi ah. Five one na night yan guys. Bagwan. Laban niya, five seven. Hai masih. Salag yan, salag. Salag. Yan o, Ayan, Are, bundap cinta mainte. Allah, oh, Allah, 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 Bilang na naman, dalawa na na. Tapos ubo. Yung lamista ka lang. Tapos minuha nila sa samang. Tapos ay,